Talaga, dalihin mo na naman.
Ano?
Talaga na.
Napanood mo ba kayo? Napanood mo?
Oo, ay talaga naman.
Ay, kita mo. Ay, daming views, ano?
Oo, ay, ang dami nito. Ay, talaga naman kuwan. Ay, mo na.
Ah.
Hindi, lalo na ngayon yan.
Ay, shout. Isang mapagpalang araw pong muli, mga kasaludo. Panibagong araw na naman tayo at panibagong vlog na naman. At sa pagkakataong ito ay nandito tayo sa Municipal Trial Court ng Pinamalayan dahil tayo po ay napasuyo ng aking anak na si Attorney Dimple na may ayusin dito. Kaya nandito po ako ngayon, inagahan ko po ng pagpunta at nakita ko nga po dyan ng ating mga kaibigan. Ayan po, ang aking kaibigan na si Pinsang Buboy Kumbao. At alam po ba ninyo na sa tuwing magkakasalubong kami ni rin si Pinsang Buboy ay inatawag ko rin piskal. Pero hindi po siya piskal din. Siya po ay empleyado din sa M T C. At habang nagantay po nga ni pala ako din sa M T C ay napansin ko po rin ating kaibigan, yung pong magaling na mekaniko yun, si Sawa. Sabi ko mamaya paglabas ko din apuntahan kita para makamusta. At bago nga ni po pala ako pumunta din sa M T C ay may dumaan doon sa tambayan namin ni Mayor na masugid nating follower.
Shoutout po!
Yun, shout out sa iyo, Romuel Maas. Masugid po natin follower yan. Sabi ko nga ni sa kanya, eh, may sakit kaya na hepa dahil puro ginto ang iyong suot. Oh, mabuhay ka idol ha, at ingat lagi sa araw-araw mong mga ginagawa. Sige, ah, uh, oh, sige ha, shout out sa iyo, ingat ha, ingat. Oh.
Talaga, dalihin mo na naman.
Ano? Ano nga dalihin ba ka?
Ba, talaga na.
Napanood mo ba kayo? Napanood mo?
Oo, ay talaga naman.
Ay, kita mo, ay, daming views ano?
Oo, ay, ang dami nito.
Ako'y bilib na talaga sa iyo Sawa eh.
Ay, talaga naman kuwan. Ay, ah, ah.
Ah, kuwan ano? Trending?
Trending yung dali mo na. Hindi, lalo na ngayon yan.
Ay, shout, shout out, shout out muna ikaw.
Mo ako, oh, shout out muna dyan sa Kwan.
Shout out ka. Oo, oo. Kita mo naman. Yan ang gusto ko sa iyo, ano eh.
Oh, oh, shout out muna mga kahoy, mga kakan, mga ka.
Trending si Sawa, no? Ano? Manager, manager, trending si Sawa, no? Oh, trending.
Oo, nandun pa.
Pati ikaw ay, mga kababayan mo sa Cebu ay nagka-comment ay.
Oo ka.
Ha?
Ang dami mong ano na konsela, no?
Ah. Ay, eri ang matindi. Oh, eri talaga ang matindi. Oh, eri pong kaibigan natin, si Sawa.
Talaga, talaga.
Ay nadapuan ng Sawa yung aking motor kaya lalong bumagal. Ay wala pa akong pambili ng black ay.
<laughs> Ay, ano ka na siya.
Pag may pambili na akong black ha.
Ba, sir.
Ah, sige.
Ngayong katapusan na, bigyan kitang kalating kaban para
Oh, <laughs> ano?
Very good. Yan ang gusto ko sa manager.
Ay, ano na?
Oh, sige, at uh, maraming matutulungan yon.
ngayong ano, katapusan ng February.
Ah, sige. Sige, manager ha. Thank you.
Magkapani tayo.
Okay. Ano Sawa? Shoutout muna uli.
Ano, ay, ayos sa sir naman yun. Ano naman.
Ay, sino bang ang na-shoutout mo?
Ay, yung aking isang mekaniko si Alas. Oy, Alas, shout out muna dyan.
Ay, na,
Ano ka na? Sabong ka na ng sabong ay.
ay, nasaan ba kayan?
<laughs> Nasa Salipayan, sa Patambayan.
Nan, nasaan? Ah, sa Lipayan. Ah, siya, sige.
Dali ko na.